Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Bago nga magpista ng Paskwa, sa pagkaalam ni Jesus na dumating na ang kanyang oras ng paglipat niya mula sa sanglibutang ito hanggang sa Ama, sa pagkaibig sa mga kanya na nangasa sanglibutan ay inibig niya sila hanggang sa katapusan.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Noon nga'y paghahanda ng Paskwa, at nooy mag-iikaanim ng oras. At sinabi niya sa mga Hudyo, "Narito ang inyong hari." Sila nga'y nagsigawan, "Alisin siya, alisin siya, ipako siya sa krus." Sinabi sa kanila ni Pilato, "Ipapako ko baga sa krus ang inyong hari?" Nagsisagot ang mga pangulong saserdote, "Wala kaming hari kundi si Cesar."
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Kaya't nang makita ni Pilato na wala siyang magawa, kundi bagkus pangang lumalala ang kaguluhan, siya'y kumuha ng tubig at naghugas ng kanyang mga kamay sa harap ng karamihan na sinasabi, "Wala akong kasalanan sa dugo nitong matuwid na tao, kayo ang bahala niyan." At sumagot ang buong bayan at nagsabi, "Mapasa amin ang kanyang dugo at sa aming mga anak." Nang magkagayoy pinawalan niya sa kanila si Barabas, ngunit si Jesus ay hinampas at ibinigay upang ipako sa krus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Kinuha nga nila si Jesus at siya'y lumabas, na pasan niya ang krus hanggang sa dakong tinatawag na Dako ng Bungo, na sa wikang Hebreo ay tinatawag na Golgota. At nang siya'y kanilang dalhin ay kanilang pinigil ang isang Simong taga Cirene, na nanggaling sa bukid, at ipinasan sa kanya ang krus upang dalhin sa likuran ni Jesus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At siya'y sinusundan ng isang makapal na karamihan sa bayan, at ng mga babaeng nag-iiyakan at nananambitan dahil sa kanya. Datapwat paglingon sa kanila ni Jesus ay sinabi, Mga anak na babae ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan, kundi tangisan ninyo ang inyong sarili at ang inyong mga anak.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sapagkat narito, darating ang mga araw na kanilang sasabihin, mapapalad ang mga baog, at ang mga tiyang kailanmay hindi nangagdalang tao, at ang mga dibdib na kailanman ay hindi nangagpapasuso.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Kung magkagayon ay magpapasimulang sabihin nila sa mga bundok, mga hulog kayo sa ibabaw namin at sa mga burol, takpan ninyo kami. Sapagkat kung ginagawa ang mga bagay na ito sa punong kahoy na sariwa, ano kaya ang gagawin sa tuyo?
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Siya'y kanilang dinala sa dako ng Golgota, na kung liliwanagin ay ang dako ng bungo. At dinala rin naman na kasama niya ang dalawang tampalasan upang patayin.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At sumulat din naman si Pilato ng isang pamagat at inilagay sa ulunan ng krus. At ang nasusulat ay Jesus na taga-Nazaret, ang hari ng mga Hudyo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Marami nga sa mga Hudyo ang nakabasa ng pamagat na ito sapagkat ang dakong pinagpakuan kay Jesus ay malapit sa bayan. At ito'y nasusulat sa Hebreo at sa Latin at sa Griego.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sinabi nga kay Pilato ng mga pangulong saserdote ng mga Hudyo, "Huwag mong isulat ang hari ng mga Hudyo, kundi ang kanyang sinabi, hari ako ng mga Hudyo." Sumagot si Pilato, ang naisulat ko ay naisulat ko.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo,
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.